Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat, mga kapatid, at welcome na naman sa ating munting channel. Sa video pong ito, mga kapatid, ay tuturuan ko kayo ng isang karunungan para po umasenso ang inyong mga negosyo o hanap buhay. Magagamit po ito sa lahat ng klaseng negosyo, mapatindahan man ito o di kaya ay online na mga negosyo, ay maaari nyo pong gamitin ang karunungan na ito, mga kapatid. Pero bago natin ipagpatuloy, kung ngayon ka palang napadaan sa channel na ito, ay mag-subscribe na po kayo at pindutin ang inyong notification bell. Pakishare at pakilike din po ng video ito. Palagi bang matumal ang inyong mga paninda o anumang mga negosyo na mayroon kayo? Ito man ay online o di kaya ay mayroon kang stall. Gusto mo ba na lumakas ang kita ng iyong hanap buhay? Gamitin lamang po ang dasal na ito araw-araw. Dasalin po ito sa umaga bago kayo magbukas ng inyong mga tindahan o shop. Kahit na sino po ay pupwedeng gumamit ng karunungan na ito. Kahit na ikaw ay hindi Katoliko, maaari nyo pa rin gamitin ito basta't sundin lang po ang ating itinuturo at dasalin nyo po ang dapat dasalin. Una po, sa umaga ay dasalin ninyo ang isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Pagkatapos po ay isunod po ang orasyon na ito. Jesus, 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 Santay, Guam, Miyama. Di Amen, di Taratam, Sarapa, Sarasa. Iyuwa in Kansino, Bitarkum. Ampilam, Pater Ihum Igusum. Miam Tuam Tarot. Atar Gaison Resende. Sitos, Satur Aripo, Tenit Opera Rutas, Surka Urka Hak. Tatlong beses nyo pong uusalin ang karunungan na ito, mga kapatid. At pagkatapos po ay umikot ng pa 30 degrees, hinihipan ninyo ang paligid ng paikot. Gawin po ito araw-araw sa umaga bago po kayo pumunta sa inyong mga tindahan o shop.
Huwag po kayong magpapahalata sa sino mang tao na kayo ay gumagamit nito. At dapat po kung kayo ay nasa inyong tindahan na o anumang negosyo na inyong pinagkakaabalahan ay palagi pong ngumiti sa inyong mga customer. Asikasuhin pong mabuti ang lahat po ng inyong mga customer, ito man ay mayaman o mahirap. At isa sa pinakamahalaga po upang mas dumami po o lumago ang inyong mga negosyo ay maglaan po ng kaunting halaga ibibigay sa simbahan o di kaya ay ibibili ninyo ng pagkain at ibibigay po doon sa mga tao na walang-wala talaga. Yan po ang isa sa sikreto upang umasenso ang inyong hanapbuhay. Sigurado po ako sapagkat mabisa po ang orasyon na ginagamit natin dito. At dapat ay tataglayin ninyo ang ugali na mapagkumbaba sa inyong kapwa-tao. Sana po ay makatulong sa inyo ang orasyon na ito sapagkat ito po ay mabisa at unti-unti pong iaangat nito ang inyong antas ng pamumuhay o aasenso po ang inyong mga negosyo. Sana po ay nakatulong sa inyo ang karunungan na ito. Hanggang dito na lamang po. God bless inyo.